Credibility is at stake here kung hindi mo maibigay yung pangalan ng informant. I, I, I am giving you a piece of advice. Sabihin mo na lang yung pangalan ng informant mo para s- hindi na masabi na gawa-gawa mo lang yan.
Your Honor, hindi ko po hawak ang inyong pag-iisip. Ako po'y nandito dahil dan- doon po doon sa paglabas ng dokumento na inilabas ng vlogger. Ako po ay sumulat sa P D E A para magkaroon ng investigasyon upang patotohanan na wala akong kinalaman sa paglabas at sabihin sa kanila na itong dokumento na ito ay ako yung nag-imbestiga. Tungkol po dito, ako po yung nag-imbestiga. Ngayon po, patungkol po dyan sa confidential informant na yan, ay patawarin niyo po ako. Kasi po, ito po yung ano, hindi po kakayanin ng konsensya ko kapag may mangyari doon sa, sa confidential informant na mahigit isang dekada na po na hindi ko siya nakita.
Okay.